Pondo naman para sa pagbili ng mga multi-role fighter jets, pinag-uusapan na kung saan kukunin, ayon niya sa Department of National Defense Secretary. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza.
Pinag-uusapan pa rin ng mga katuwang na ahensya, kasama ang Department of National Defense, kung saan maaaring kunin ang pondo para makabili ang Pilipinas ng mga multi-role fighter jets. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, hindi maaaring makuha sa budget ang pambili ng mga fighter jets at ang maaari lamang anyang kunin mula sa budget ay ang mismong sustainment at ang taon-taong maintenance para mapatuloy ang pag-operate ng mga MRFs. Ani pa ni Teodoro, hindi lamang basta MRF ang target na mabili ng Pilipinas, ngunit maging mga airborne warning and control system aircrafts na target din mabili ng bansa. Ang pambili naman ng mga ito kasama ng stores and reserves at maging ang air-to-air refueler ay balak na utangin na muna.
Well, hindi, wala sa akin yun eh. Ako, ready ako magdesisyon eh. Ang pagkukunan ng bayarin at yun ang pinag-uusapan namin, no? Titignan natin sa lalong madaling panahon kasi hindi makukuha sa budget yan. Ang kukunin lang sa budget dyan ay ang sustainment, no? At ang taon-taon na gugugulin na malaki para ma-maintain at i-operate yan. Ang kukunin, ang pambili ng hindi lang MRF, ha, ang stores and reserves, ang AWACS, ang air-to-air refueler ay uutangin.
Maliban naman sa mga bayarin at balak na utangin pambili sa mga naturang kagamitan, dapat ay nakahanda rin anya ang Pilipinas sa suportahan ng taon-taong paggugol para sa pagbili ng MRFs. Layon naman nito na mas mapahusay pa ang mga defense exercises at military exercises ng bansa para madepensahang maigi ang mga pambansang interes at maging ang mga teritoryo ng Pilipinas. Samantala, inamin naman din ni Teodoro na may mga natatanggap na silang proposals para sa pagbili ng mga fighter jets, ngunit mas nakikitang kailangan ngayon ang pagkakaroon ng Airborne Warning and Control System aircraft dahil sa mahirap at kakulangan sa mga surveillance system ng bansa. Paliwanag ng kalihim, habang humahaba ang panahon, pataas rin ng pataas ang presyo nito dahil sa malakas na demand sa mga naturang sistema. Kasunod nito ay tiniyak naman ni Teodoro na nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Budget and Management at maging sa Department of Finance para matiyak na magiging tuloy-tuloy ang magiging paglalaan ng pondo para sa military acquisitions na ito.
So, eto ay babayaran ng gobyerno taon-taon. Yan ang mga constraints na kailangan natin. So, may babayad tayo ng utang, Secondly naman, magugugol pa tayo, nakahanda dapat tayong gumugol sa taon-taon na kakailanganin dito. Habang humahaba ang panahon, nagiging mahal eh, dahil lumalaki ang demand. Kaya ng borrowings, pwedeng kunin yon. However, kailangan maglaan ang gobyerno ng constant repayment source. Yun ang hinahanap ngayon.
Samantala, nanindigan din si Teodoro na bagamat maraming pwedeng pagkunan ng pondo pambili sa mga military equipments na ito, gaya ng Special Purpose Fund, at maaari mula rin sa bahagi ng ilalaang pondo para sa mga exploration activities ay maaari mapunta rito, hahayaan na muna niya ang Department of Finance na magdesisyon at magsalita hinggil dito. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!